Wow, legit. seventy-seven pesos. Wow! Mimi, oh. Daming food ni Mimi. Mimi, <laughs> ba't hindi ka happy? Hoy, antok ka? Ah? Try nga natin. Wow! <laughs> Nagising ang antok. O, di ba legit? seventy-seven pesos. May thirty pieces ka na. Food ng cat. O, tingnan mo, ganado siya kumain. Ilan ba yan? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty. Wow, seventy-seven. May lima ka ng flavor. Merong chicken yolk, codfish, tuna fish, ano pa? Abalone beef, two, four, may isa pang flavor yan, bebe ko. Salmon fish! Wow, yan na yung lahat ng flavor. Bebe, wait lang! O, di ba? Wow! Ito sa'yo, ah, ah, bibigay ko na sa'yo. Yan po yung lahat ng flavor. Limang flavor. seventy-seven pesos lang! Gustong-gusto ng aking Mimi!